So, ayan. Daming buhok. Nalaglag, oh. Mga buhok yan. So, ayan. Maglinis na ng electric fan, guys. Naiinitan na ako. Pinatay ko yung electric fan. Ang init pala. Luma na tong ano nila eh. Biro nyo, 16 years na ako dito nagtrabaho. Meron na ito. Tapos hindi ko siya masyado nililinisan. Kasi nga takot akong magkuryente. Yan. Grabe yung ilikabok ko. Naku. Parang 100 years na hindi nilinisan. Nagkakaganito din kasi ito kadumi kasi nga may construction dito sa ano namin, sa baba ng building. So yung mga alikabok, yung mga ano dito sa amin. Tapos nakabukas itong electric fan. Siyempre nasasagap niya yung mga alikabok. Tapos may mga buhok-buhok pa ng pusa, may buko pa. Lahat-lahat na nandyan. So ayun. She smile like this. Oh, grabe dumi oh. Ano ba yan? Ayan oh, grabe. Yo. Grabe ang dumi oh. Yuck. Kadiri. Parang isang taon na hindi nalinisan. Tapos 1 week lang to guys. Ganito na naman siya. Kasi yan, hindi pa tapos yan. Hindi mo din pwede isara yung bintana kasi ang init. Tapos hindi naman pwedeng magbukas ng aircon lagi kasi yung kuryente no, syempre. Kahit mapera sila, nagtitipid din mga yan. Ha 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 ha. Ay, naiinitan na talaga ako. Umpisa na yung ramdam ko sa init. Mainit kasi dito sa kwarto, guys. Malamig lang dito sa pagmadaling araw. Oh, oh, oh. Dararira. Aray ko, hindi talaga ako sanay kasi mag-upo ng ano. Ano pa tawag doon? Yung nakaganon. Kailangan, ano. Malamig kasi ang paa pag nag-upo ka ng ano. Siguro kasi mataba na ba ako? Yeah. Charot. Charot lang. <laughs> Hindi kasi yung tiyan ko malaki na. Kaya para akong ano. Naiipit ang tiyan ko, guys. Alam nyo na, may baby na ako. Yeah, Charles. Buntis ako. Kaya mahirapan ako mag-upo. Ay, cherry. <laughs> Nangarap eh, no? Nangarap ba?
Oh, ayan oh, tiyan ko ang laki oh. So, mahirapan ako umupo ng kailangan nakaganito. <laughs> Para hindi maipit ang tiyan ko, no? Grabe kayo daw, oh. Yung mga matataba na dyan, na ano din yung mga tiyan nyo. Oh, ano pa kaya yung buntis, di ba? Ang buntis nga, naiipit ang tiyan eh. Kayo pa kayang matataba. Sure ko, naiipit din yung mga tiyan nyo pag umupo po kayo. Kaya, related ba kayo? Paano daw umupo ang mga buntis? <laughs> Siyempre, nakabuka ka kasi yung tiyan. Maiipit po yun. Ayan o, naiipit ang tiyan ko. Lapit na tayo manganak. <laughs> Oh, grabe, oh. Ang pangit na niya, oh. Dapat pala ito pinipinturahan. No? Pinturahan ba yun? Pinturahan. Eh. Oh, dapat kulayan. Ano ba yan? Tagalog. Mali, mali, mali. Dapat kulayan. Magbili nga ako ng pangkulay nito. Kulayan ko nga to. Para naman maging unique. Pwede kaya to spray yan siya ng kulay yellow. <laughs> Tapos nakita ng amo ko yellow mo na po, ang daldal. Siguro ang galit sa akin, baka mapalayas ako dito. Ang itim na di yellow, my God. Hala, ba't hindi natatanggal yan? Ayaw matanggal yung buhok. Nangangati na naman yung ilong.